O itinataguyod ng industriya ng pagmamanupaktura ng lunsod Foshan, lalawigang Guangdong ang digitalisasyon at intelihenteng transpormasyon. Kapansin-pansing mahigit fifty percent ng malalaking industrial na bahay kalakal sa lunsod ay matagumpay na lumipat sa digital na transpormasyon. Humigit kumulang twenty-five metro ang haba ng linya ng produksyon at karamihan sa mga manggagawa ay robot. Automasyon at intelihensya ang pinakamalaking bentahe nito. Sa pamamagitan ng intelihenteng linya ng produksyong ito, mga forty robot ang nagagawa araw-araw at kada thirty hanggang forty minuto may isang bagong robot na nakukumpleto. Sa Shunde, isa ng komprehensibong kadena ng industriya ang paggawa ng robot na sumasaklaw sa iba't ibang sektor. Noong Enero ngayong taon, ipinatupad ng lokal na pamahalaan ang bagong pulisya para suportahan at bigyan ng subsidya ang mahahalagang proyekto at plataporma ng inobasyon.
Sa aspekto ng paglago sa nakaraang dalawang taon, nakamit ng aming kumpanya ang kahanga-hangang mga resulta at maaaring ituring na isa sa mga nangunguna sa loob ng bansa. Noong nakaraang taon, naranasan namin ang halos seventy percent paglaki na may kabuuang padala na umaabot sa mga three thousand unit. Ang kapansin-pansin, humigit kumulang thirty-five percent ng mga padala ay patungo sa mga dayuhang merkado.